Hello, magandang umaga sa lahat. Kagigising ko lang and nagliligpit muna ako ng aming pinaghigaan ni Mister. Ito po yung aming munting kwarto. <laughs> Ayan. Ang frame yung bed, kaya lang tinanggal ko kasi mas gusto kong ano, yung mababa lang yung kutsyon. Tapos ako, si Mister lang sa kanya itong nasa kutsyon, tapos ako naman nakahiga sa. Mas gusto ko kasi yung sa sahig. Yung may sapin naman. So, hihingal ako. Yan po yung unang part ng aking umaga. Tapos the rest, linis na. Tapos prepare na ng aming pagkain. Tapos prepare na rin ng aking mga paninda para mamayang merienda. Dito naman ako ngayon sa aming munting sala. Ngayon dito naman ako sa aming, yan, kainan namin. May nabili ako kanina. Ito yung binili ko. Nakabili ako ng, bumili ako ng pechay. Tapos, sinigang mix. Sili. So, alam niyo na kung anong lulutuin ko. <laughs> Sibuyas, bawang, kamatis, and kulang na lang yung ano, pero nasa ano na, nandun na, pinalambot ko na. Kumbaga pinaano ko na, tinanggal ko na sa freezer. Magsisigang ako ng ano, ng pork chop, ay pork. Yun, pero dahil pork chop nga siya, cut. Yun ang aking sisigang. Tapos, yun. Yan, nakapag-maintenance na ako. Kainom na ako ng aking maintenance.
Tapos after nito, liligo lang ako. Tapos continue na ulit ng gawain. Yung kwarto naman ng dalawang anak ko is nalinis ko na. And bukas, lalagyan ko na lang ng beddings para pagdating nila, eh, okay na yung beddings. Saka yung kanilang, doon na rin, doon din sila kasi yung working area. Wow, working area, may pa-working area si madam. O, diba? So, ito mamaya, pang sahog ko to sa lulutuin kong ulam. Lunch and dinner na namin ni Mister. Ito pala, sasama ko rin to sa ano, pampaasim ko sa sinigang. Malinis na yung aming dining. Yan. Ayaw ni Mister kasi ng maraming nakalagay sa ibabaw ng lamesa. So, kailangan laging malinis yan. Pagdating niya, kailangan walang mga nakapatong dyan. So, ngayon pa lang, eh, ano ko na, nilinis ko na. Kasi nga naman, maaliwalas nga naman kapag ka walang ano, di man maganda ang lamesa namin, hindi man maganda ang bahay namin, basta importante is malinis. So, ayan, ito yung aking <laughs> hugasan. Yan. Ito na yung pinalambot ko na dalawang pork chop. Isisigang ko siya. Tapos, naglagay ako ng isang chicken para sa akin. Lalagay ko muna sa ref kasi maghuhugas pa ako. So, ayan, konting pasilip lang sa aking lilinising toilet. Ito yung aming wash area. Yan yung aming, ayan, toilet. Ayan. Tapos, ito naman ang, yan, shower. O, diba? Shower area. Yan ang aking, yan, magkahiwalay yung aming toilet at saka yung bathroom. Yan yung lilinisin ko for today's video.
So, ayan. Tapos na akong maligo. So, fresh, fresh na. Fresh ko na. So, magluluto na ako nitong sinigang. Nakapagsalang na rin ako ng sinaing. So, yan. At dahil nga, hanggang ngayon hindi pa kami nakabili <laughs> ng aming gas. So, dito ko siya sa lumang rice cooker ko siya iluluto. Yan. So, usually, ang ginagawa ko, ginigisa ko yung mga kamatis, basta panahog sa sinigang. So, ngayon, dahil nga rice cooker ang gagamitin ko, hihiwain ko lang siya at ilalagay ko lang siya sa, isasalang ko na lang sa rice cooker. Tapos, yun na, hintayin ko lang siyang kumulo. At dahil napakamahal ng kangkong at wala akong masyadong nabiling gulay, ito na lang pechay yung aking ilalagay. Okay na yan, di naman magrereklamo ang sinigang niyan. So, hugasan ko naman na to, ilalagay ko yung pork, ay chicken tsaka pork na. So, isasalang ko na siya sa rice cooker. Napakasimple lang ng aking lulutuing ulam ngayon. Tapos, itong pechay, medyo lanta na nga siya eh. Pero, bababad ko lang yan sa tubig. Tapos, nakalimutan ko bumili ng gabi. Pero okay lang. Bababad ko lang muna siya dito sa tubig na may asin. Tapos, ito yung aking panuka mamaya. And ilalagay ko na rin pala itong kamyas. Kasi pwedeng, pag maasim na to, ito lang maliit ang ilalagay ko. Tapos ito, reserve na to. Di ba? Tipid. Ano? Sasabay ko na siya sa pag, ano, hugasan ko muna. Yung kalan ko kasi guys nandun sa dirty kitchen. Tapos, meron naman akong dapog. Yung kahoy. Kaya lang, konti lang naman itong lulutuin ko. Kaya okay lang na ano. So, itong tatlong sili, yan. Sasama ko na rin siya sa pagbabad dito sa pechay. Tapos mamaya bago ko siya isalang, so hugasan ko ulit. And ayan na guys, yung aking sinigang sa kamyas at sampalok. Yan. So, ilalagay ko na itong Panuka. Hayaan ko na lang siya ulit na kumulo. At ilalagay ko na rin itong tatlong sili. Kanina pa yung kumukulo, dinagdagan ko lang siya ng tubig kasi medyo, ano, medyo konti lang yung tubig niya. Eh, sa amin kasi sabaw is life. So, yan. Hayaan ko muna yan. Balikan ko na lang ulit para mailagay itong pechay. There you go. Yan mga nakaano na. Ayan guys, magluto na yung aking, malambot na to. Kanina pa yung kumukulo. Yung aking sinigang. Yung nakalutang na yan, tinanggalan ko na kanina yan ng mga ano. Yung nakalutang na yan, yung katas ng kamyas. So, I'm gonna put, wow, I'm gonna put, ilalagay ko na yung nalantang pechay kanina, nagmukha na siyang fresh. Kasi binabad ko muna siya sa tubig na may asin. So, konting kulo, kakain na ulit kami ni Mister. Kakain na ulit. Magla-lunch na kami ni Mister. Okay, magla-lunch na po kami. Magla-lunch na po.
What happens?
Yehey! Wow! Sinigang. Meron po kaming kaba, ano dito, nilaga. Come here, Patricia. You eat na. Product ni, ano. Yung isang ito. Peppa Pig. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. May kausap niya. Yung kausap ko.
Patricia, halika na. Eh. Magmamadali ako, meron ako service. Kain tayo. Sabaw, sabaw, sabaw.
Patricia!
Ano, dito kangkong?
Hindi, pechay ang nilagay ko.
Ha?
Pechay ang nilagay ko.
Lagay mo lang to sa ano, freezer, ah. Pwede naman itong ganyan-ganyan lang, ha?
Ayan yung pork chop na sinigang. Total, hindi naman kumakain ng gulay. Sabaw lang sila, mister. Kaya,
Uy, kumakain ng gulay.
mahal kasi ng kangkong.
Pwede ganito.
Patricia, come here na.
Eh, love, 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 love. Eh.
Sa akin naman yung chicken. Lagyan ko to ng kamyas eh. Come here na, baby. Bagay, mainit pa naman. Yan yung mangga, oh.
Balong.
Paubos na to.
Luto ka.
Ubusin mo na yan.
Ha?
Ubusin mo na yan. As usual, bahaw ulit.
Ay!
Lagi kaming may bahaw. Mainit pa naman.
Mauna na ako.
Alam niyo, spicy ang chili. You wanna taste? No, it's spicy. Kain tayo.
Ay! Ah!
Buwan ko siya mamaya.
Pagdali. Wala na siyang gatas?
Wala. Meron na.
Ha?
Wala.
Ubos na? Ulam ko ito mamaya. Ne. Ngayon ang libing ng ano, nanay ni Alan.
Oh.
Iwasan ko ng traffic eh. Uwian na naman itong sira lupa. Konting rice na lang. Konti lang. Konti lang. Ayan.
What's that? Sinira mo yung laruan mo. Hmm? Pili na ako nito food mo, ah.
May gagawin si Daddy. Mamaya na tayo mag-love-love. May gagawin po talaga. Lumabas na yung mga ano, makawawa naman si Carlo dun.
Say bye-bye na. Okay, guys. Bye-bye.